Good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 6:07 na ng umaga mga ka-junkers. No? So lumabas ako kaninang madaling araw mga ka-junkers ng 4 a.m. Pero doon lang ako sa bahay So may pumasok kanina 230 plus. Sayang. Kaso nasa CR ako eh. <laughs> Nanginaya. Pero may pumasok sa akin 201. Hinatid ko dito sa Antipolo, Marikina. 201, tapos binigyan niya ako ng 220. Ano siya, buy. Ano, buy. Si ate. Yun. So yun mga ka-junkers, transgender. So ayun, nandito ngayon ako sa kanto ng Marikina at papunta ng Taytay Cainta, Pasig, yan o. Doon o. Doon. Tapos doon, papunta ng Sumulong. So yun, nandito ako sa Sumulong ata ito tawag dito eh. Marcos Highway, yun. So yun mga ka-junkers, so update ko lang ulit kayo mamaya. So tara, let's go! So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 6:47 na ng umaga. So ngayon, kanina nandun tayo sa Marikina, ngayon nandito naman tayo ngayon sa Taytay, Rizal, mga ka-junkers, no? So may dinrop ako dun sa clinic kay Sarmac. Nandito ngayon ako sa Floodway Taytay. So ayan. Nandito ako ngayon sa pwesto ng kumpare ko, kababata ko mga ka-junkers. No? Hindi ko sa kapatid, tulingan namin ngayon. Ano. Negosyo niya, pisahan mga ka-junkers ng mga elf. So pag nasiraan kayo ng mga pyesa nyo na elf, kontakin nyo lang ako mga ka-junkers, no? Makakamura kayo sa kumpare. Papadala natin yan, no? Kung gusto nyo mismo ako pa maghatid. So ay, tulog pa sila kasi maaga pa lang, 6:47 pa lang. So tumambay muna ako dito kasi malakas ang booking dito sa tapat niya eh. Nakadalawang tambay na ako dito, puro 300, 200 plus ang dumarating, ang pumapasok dito. Kaya doon lang naman ako nag-drop. So yun, tambay muna ako dito mga ka-junkers, no? Dito na lang ulit kayo mamaya. So ito mga ka-junkers, no? May pick up delivery tayo mga ka-junkers. Dito sa Antipolo ulit. Right na po. Thank you po. Ano mga ka-junkers, no? Nahatid na natin dito sa Antipolo po. So ayun. So mag-alas 11 na mga ka-junkers, no? So, update ulit kayo mamaya, no? Lalabas muna tayo dito ng Antipolo mga ka-junkers. So ayun, update ulit kayo mamaya.
So ayun mga ka-junkers, no, nakalabas na tayo dun sa compound, dun sa dinilibira natin, no? So ang panglimang booking yon, delivery mga ka-junkers, no? So isa hindi po kasi nakakalam, ang Joyride may delivery rin. May delivery rin at saka pabili. So ayun, bababa na ako ng Antipolo. So dito pa sumulong. So dito tayo dadaan, Parizal. Ha? So tara, update ulit kayo mamaya.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
So good afternoon mga ka-junkers.
I can't believe.
So nakawalong booking tayo ngayong araw na to mga ka-junkers, no? So Sunday ngayon. Andito ngayon ako mga ka-junkers sa Commonwealth. Ayan, oh, Commonwealth. O ayan mga ka-junkers, no? So last trip ko na yung binaba ko yung CS natin galing ng Taytay Rizal, tapos hinatid natin dito sa may Commonwealth Market mga ka-junkers, no? So pauwi na ako. 1:57 na mga ka-junkers, no? So pumunta na tayo sa junk shop at tumawag yung bayo ko kahapon sa akin na nagpapatulong siya tungkol dun sa sibak na pipilian. Wala daw siya kasama magpili. So alas 2 na, alas 2 na. So kakayanin pa naman siguro magpili. So titingnan natin kung hindi niya natapos yun. Tutulungan natin sila, tutulungan natin yung bayo ko. No? So update ko lang ulit kayo mamaya mga ka-junkers para makauwi na tayo dire-diretso. So, kita tayo doon. So ayan mga ka-junkers, no? Nandito na tayo sa junk shop natin. So titignan natin kung nagpipili yung bayo ko para matulungan natin siya dahil kagapon tumawag siya sa akin. So titignan natin mga ka-junkers, no? Oh, nagbibidyo okay. <laughs> Yon. Ayan mga ka-junkers, no? Nandito na tayo sa junk shop. Hindi pa tayo na masyado napagod eh. Pagod na pagod na. So ayun. Tignan natin yung junk shop. Balik rin lang natin yung cellphone natin, no? So ito, hindi na siya nakapagpili. Ewan ko lang kung natapos niya to. So ayun, baka bukas na lang ako tumulong. Ha? Baka umalis din siya sa linggo kasi ngayon eh. Pag linggo, nagpapahinga yung bayo ko eh. Pero sabi niya tatrabahuin niya daw to eh. Baka siguro natapos niya na siguro. Isingin ko na lang siya. Mga dyan, puntahan natin siya sa junk shop. Sa loob. Nandito siya sa loob. Balita. Nagpili ka? Kailan ba di-deliver? Ha? Ah, wala pa naman. Kailangan daw kasi ni may lang panggastos.
Umulan pala rito?
Kulang ba?
Basa eh. Puro Rizal ako kanina eh. Walang ulan eh.
Ano daw? Ano daw?
Ano yan, bukas lang yan. O, susunod na. Konti na lang ba pipilian mo?
Hindi na eh, saka baka mali yung pili ko, kaya nga.
Titignan ko na lang. So, ayun no, mga ka-judge, no. Tinanong, sabi ng bayaw, tignan ko daw yung pili niya kung tama. So, kasi first time niya ata magpili ng siya lang ng solo. So, titignan natin, checkin natin mga ka-judge yung pili niya mga ka-junkers, no? So, check natin, balikan lang natin yung camera. So, ito yung unang jumbo. Titignan natin yung pinili niya. Okay, goods. Hidden trans mga ka-junkers. Ito yung hidden trans, tama yan.
Ito.
Ito, PP Black. Magkalo na to, PP Black at saka hidden black. Ito yung hidden black. Yan, PP Black, okay yan. Goods na yan. Ito, PP White.
Tama.
PP White eh. PP White ba mo to?
Opo, ano ba? Washing o ano?
PP White tong iba. Okay na yan. Ito washing oh. Ito washing to mga ka-junkers eh. Ito PP White. PP White mo to, PP White mo to. PP White daw to. Ito washing, may washing ka.
Sisibakin ko pa.
Oh, sige. Pag doon na lang yan, lipat mo na lang. Pag nandun na. Pero yung mga ganun washing yun.
Nalipat. Ito, marunong ako nito, mga sa classification.
Oo. Oh, ito, hidden colored.
Marunong ako ng ganyan.
Kasi naman,
Yung ba yun? Tama ba yun? Yung malalaki na yun?
trans.
Sa trans yun?
Oo. Pag yung may kulay na ganun, kunin mo yun.
Ah, yung may kulay.
Yung may kulay, kunin mo.
Ah, sa may halo yan.
Colored yan.
Iden colored.
Hindi. PP colored.
Ah, sa pipi colored.
Oo. Kunin natin. Ito mga ka-junkers, PP trans to. Yung ano niya. Pero yung mga ganito mga ka-junkers, ito, may pagka-blue. May pagka-blue yung mga ka-junkers. Eh. Tignan nyo. Ayan o. Ayan o. Magkaiba siya. Mukha lang magkamukha, ano. May pagka-blue tong isa. Ito may pagka-blue. Ito yung puti. Oh, ito yung trans na PP trans. Tapos yung ganitong akala nyo PP trans to, sa ako PP colored lang to. Dito to. Mga, yan, yung mga PP colored. Yan ang mga PP colored. Yan, PP white daw yun. Pero may nahalong yung ganito sa PP washing yan eh. Yun, yung PP colored.
Pero yung malalaking box ba yun? Yung mga lagayan ng damit, pipi trans yun.
Oh, yung mga ganun. Basta nag-iba lang ng kulay siya, colored siya. So, ayan. Okay naman to.
Okay naman ah. PET.
Mga baso. Saan to ano?
PP white.
Ha?
PP white. Okay yan. Ito, goods to. Goods tong pili niya. PP white to, PP white. Punuin mo na lang yun. Ilipat mo na lang to dito.
Ah, yun, magkasama na sila, no?
Oo.
PPY.
Tanggalin mo lang dyan yung malalaking pang washing. Ito, washing.
Kaya washing yan.
Oh. Ito, washing. Pakapasok nga. Ay, hindi. PP white yan. Oh. Lipat mo na lang to doon.
Ah. Isang klase lang pala yun.
Oo. Tapos ito na lang iiwan mo dyan, yung washing. Washing to mga junkers. Oo.
Ay, yung ganyan, yung puti na ganyan doon sa may loob ng ano, na
Basta ganito pagkaputi. Yung puting-puting-puti. So, ayun. Okay naman yung pili. Meron pa sa loob, ha?
Biyay ka pala.
Oo, alas 4 pa madaling araw. Tingnan natin mga kajunkers yung loob kung natapos na niya. Ay, hindi pa daw niya natapos. Ah, konti na lang to.
Yun na lang.
Konti na lang to mga ka-junkers. Eh, may laman niya. Wala naman eh, no?
Hindi, jumbo lang yan eh.
Ito, gamit mo to, di ba? Ang pili mo ba yan?
Pili ko.
Okay, okay na. Eh, yun lang mga PT.
Oo. Hindi ko lang alam, may isang sako na yun parang sa doktor.
Ayan.
Nasa ilalim, ng puti, yung isang sakong puti.
Oo. Ayan, may monocolored. Okay naman yung pili. Mga junkers. So, kailangan kasi pag nagpipili mga junkers, pati yung basura kailangan nakasako na rin para hindi makalat din. Kaya tingnan niyo yung gawa niya. Yung mga PET. O, pag may nakuha siyang PET sa pilian, dito niya na inahalo. Mga ganong diskarte, hindi yung pakalat-kalat. No? So, yun. So, yun no, mga ka-junkers, no? At uuwi na tayo. Alas 2 pasado na mga ka-junkers. At yun. Maraming maraming salamat sa mga nanood ng huling in-upload kong video. So, ka-upload ko lang kanina. So, maganda yung resulta ng mga views niya, mga ka-junkers, no? Baka 200 views na. So, yun, may baka makopyright tayo dito mga ka-junkers, no? Jimmy Wong sa Junk Shop. So, yun, hanggang dito na lang mga ka-junkers. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. So, kahit na ganito ang ating vlog, no, hindi muna tayo mag-update. So, maraming maraming salamat sa inyo. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, like nyo muna itong video nito kung nagustuhan nyo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na sa aking channel. Click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload ko pa mga video. So maraming maraming salamat po mga kaibigan sa inyo, sa inyong suporta. At yun, papahinga na muna ako mga kaibigan. So, kita-kita tayo sa susunod na aking video. So, tara, let's go!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.